Alam nyo ba na ang mga kalalakihan ay maraming katanungan yan bago pumasok sa isang relasyon? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga gustong-gustong itanong ng lalaki sa babae kapag siya ay nasa isang relasyon. Pero madalas, sinasarili lang niya. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, so eto, ating aalamin ang mga katanungan na madalas bumabagabag sa isip ng isang lalaki kapag siya ay nasa isang relasyon. So eto, ating aalamin. At number one, eto, yung nagkaroon ka na ba ng boyfriend? Or kapag oo naman, sasabihin nito, nakailang boyfriend ka na? Yan ang mga katanungan na gustong-gustong malaman ng isang lalaki kapag siya ay nasa relasyon. Siyempre, yung mga katanungan na yan, yan ang tumatakbo sa isip ng lalaki. Iniisip niya, ako kaya ang unang boyfriend nito? La, nakailan na kaya siyang boyfriend bago naging kami? Ang dami-daming tumatakbo sa isip ng lalaki kapag ganyan. Pero mas madalas ay sinasarili lang niya. Alam niyo kung bakit? Kasi umiiwas siya na magkaroon kayo ng hindi pagkakaintindihan. Kasi alam naman niya na yung katanungan na yan ay medyo sensitibo. Medyo maaring magkaroon ng pagtatalo kapag naitanong niya ang bagay na yan. Di ba? Lalong-lalo na kapag hindi open-minded ang bawat isa. Di ba? So, iniiwasan niya yan. Maaring maitanong niya yan, pero siguro kapag nagkapalagayan na kayo ng loob. So, yan po ang number one. Number two, ito naman ay kung nagkaroon na ba ng encounter ng S, ganon. Yan ang isa sa tumatakbo sa isip ng lalaki. Hindi yan nawawala. Siyempre, sasabihin niya, ang ganda ng girlfriend ko. Pero deep inside sa kanyang isip, naiisip niya hanggang saan kayo humantong ng inyong nagiging ex-boyfriend. Kung ilan mang relasyon ang pinasok mo, ayan, maraming bumabagabag sa kanyang isipan tungkol sa bagay na yan. Lalong-lalo na yung mismong act of S, yung ganon-ganon, okay? Yan ang isa sa mga gustong-gusto niyang itanong. Pero ito, talagang mas madalas na hanggang sa isip lang niya yan. So yan po, ang number two.
Number 3, eto, yung pang ilan kaya ako? O, di ba? So, yung mga naunang mga sinabi ko, nagsanga-sanga na yan kung saan-saan na nakakarating yung imagination niya, yung isipan niya. Ang lalaki talaga, iniisip nila yan kung pang-ilan nga ba ako, kung ako ba ang una, ako ba ang pangalawa, o ako ba ang pang-sampo, ganon ang tumatakbo sa isip niya. Minsan siguro na itatanong niya, pero mga pabiro lang, mga ganon, dinadaan sa biro-biro, pero yung tipong usapang seryosohan, hindi niya yan tatanungin. Talagang iisipin na lang niya, di ba? Yan ang isa sa mga katanungan na bumabagabag din sa isip ng lalaki kung pang ilan nga ba siya, di ba? So ladies, alam nyo na. Number 3. Number 4, eto, yung bakit kayo naghiwalay, di ba? Yan ang isang katanungan ulit, di ba? Kapag nalaman niya na nagkaroon ka na ng mga previous na boyfriend, ng previous na karelasyon, isa yan sa iniisip ng lalaki. Bakit kaya sila nag-break? Ano kaya ang dahilan? Di ba? Big deal yan sa lalaki kasi iniisip niya baka mamaya eh matulad din siya sa mga ex mo, di ba? So gusto niyang malaman kung ano ba ang naging mga dahilan, kung dahil ba nagloko yung lalaki or may problema sa side ng lalaki or baka naman mismo sa babae, kung ano ba yung mga standards ng babae, kung ano nga ba yung hinahanap ng babae sa lalaki. So maraming katanungan yan. Isa dyan is yung gusto niyang malaman kung ano ang dahilan kung bakit naging ex mo yung ex mo. <laughs> Ganon yun. So, yan po ang number 4. Number 5, ito, siguradong sa isip lang ito. Ito yung katanungan. Yung nag-cheat ka na ba? Yon. Alam nyo, yan ang isa sa kinatatakutan ng lalaki kapag pumasok siya sa isang relasyon. Kung yung kanyang girlfriend ba o yung karelasyon niya ba ay sincere, ay loyal, ay mapagkakatiwalaan. Ayan. Yan ang mga iniisip niya lagi. Kasi kapag alam na niya na marami kang naging previous relationships, di ba? So, ano nga ba ang mga nangyari doon sa mga relationships na yon? Kung bakit baka maaring nag-cheat ka. Yan ang isa sa bumabagabag or laging sumasagi sa isip ng lalaki. O, di ba? So, iisipin na lang niya, ano kaya ang nangyari? Ito kaya ay nagloko? Ito kaya ay nagtaksil? Kaya naghiwalay sila ng kanyang ex, di ba? Ay mga ganyang katanungan, normal yan sa lalaki. Yan ang isa sa mga Paulit-ulit na pabalik-balik na palaisipan sa isang lalaki, yung mga ganyang katanungan. So ayan po, ang number 5. Number 6, ito, yung do you want a family? Oh, so yung katanungan na ito, siguradong itatanong na ng lalaki ito. Siyempre, matagal na niya itong gustong malaman kasi gusto niyang alamin kung parehas kayo ng binabalak in the near future. Kung kayo ba ay hahantong sa magiging mag-asawa or hanggang ganyan lang. Yung tila magkarelasyon lang kayo na hanggang ganyan. Yung nagsasama lang kayo pero walang mga bata, walang mga anak, ganon, di ba? Walang family. Kumbaga, kayong dalawa lang. Yon ang isa sa mga gustong malaman ng lalaki. Okay? So, ayan po, ang number 6. Number 7, ito, yung gusto mo ba nang magkaroon ng anak? Automatic naman ngayon, di ba? Hindi na tinatanong yan. Kasi, di ba, sa panahon ngayon, wala nang tanong-tanong. Basta, banat ng banat. Tapos, kapag nabuntis, ayan na, may anak na. Di ba? Ganun. So, itong katanungan na ito, parang bihira itong tinatanong. Pero yung ilan, tinatanong yan. Gusto nilang malaman kung kapag pumasok ba sila sa isang seryosong relasyon, kapag nagkatuluyan ba sila, gusto mo ba talagang magkaroon ng anak? Kasi para sa isang lalaki, mahalaga ang pagkakaroon ng anak. Kung pareho ba kayo ng pananaw sa ganyan, kung pareho ba kayong gustong magkaroon ng mga supling, ayan. Ayan ang isa sa gustong malaman ng lalaki kapag siya ay nasa isang relasyon. So ayan po, ang number 7. Number 8, ito yung meron bang maging problema sa side ng family mo or sa mga kakilala mo? Yan ang isa sa mga katanungan ng lalaki. Kapag nag-prosper yung relationship nyo at naging kayo, naku, siguradong andyan na yung family mo, yung side mo, di ba? So gustong malaman ng lalaki kung ano nga ba ang mga nangyayari sa family mo, di ba? Sa isang pagsasama ng mag-asawa, madalas yung nagkakaroon ng problema sa mga in-laws or sa mga biyanan. Kaya yan ang isa sa gustong malaman ng lalaki kung okay ba yung side mo, yung parents mo lalong-lalo na. Kasi di ba, madalas nangingialam yung mga ganyan sa buhay may asawa, di ba? So, yan ang isa sa gustong malaman ng lalaki. Kung yung magulang mo ba ay malawak ang mga pag-unawa, hindi nangingialam, di ba? Mga ganon. So, yan ang isa sa palaisipan sa mga lalaki. So, ayan po, ang number 8.
So, ayan po ang iilan sa napakaraming katanungan na bumabagabag sa isip ng isang lalaki kapag siya ay papasok sa isang seryosong relasyon. So, sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.